Hi guys, maayong gabii. So naa lang ko ikuan sa inyo ba, ipaabot. Ipaabot? Unsa basta. Naa ko ipahibalo sa inyo nga dili gyud ta magpataka-taka og post guys kay ingani ni nahitabo ganinang buntag. Nakadumdum mo na ako'y gikuan diha nga nangumusta ko. Na ako'y gi-post nga nangamusta ko ba sa inyo. Pero gidubli-dubli nako. Nangumusta ko, nya gidubli nako, nya uh, kumusta ang buhay, nya gidubli nako, mao to. Mao to. <sighs> Guys, grabe. Grabe na kong kasyak ganinang buntag pag kuan. Nakakita pa kog comment ato ni Mami Salvi ug naa pa toy isa nga nag-comment. Pero pagkataod-taod guys, hala, natinga ko naay ni pop up nga kuan, naay ni pop up nga suspended daw akong account. Grabe na akong kakulba. Sus Ginoo ko, pagtan-aw nako guys, ang naka-suspended sa akong account kadtong akong gi-post nga kadtong nangumusta ko sa inyo. Kasayod mo guys, tan-awan ninyo ha, tan-awan ninyo ang screenshot nako, tan-awan ninyo kung unsay unsay violation. Tan-awan ninyo kung unsay violation. So dili gyud diay ta mag pataka-taka og post. Pastilan Ginoo, grabe na akong kakulba guys kay as in na suspended akong account. Nawala tanan akong ni-red tanan akong tools. Basta wala ko kasabot. May gali kay nagdali-dali ko og pa-review. Pag pa-review nako, akong gibutang didto nga na mis- misunderstanding lang nila kay kuan man na, nangumusta ra biya ko. Nangumusta ra biya ko unya nganong gisuspended? May gali guys, wala ra naabtan og ten minutes. Diyos ko, gibalik akong account og ka-okay. Tan-awa ninyo. Tan-awa ninyo. Sus Ginoo ko, di gyud ta basta-basta magpataka kay bisan pag Bisaya atong isulat diay, unya ma ang ilang translator or unsa ba nang tigbasa nila diha, lahi ang pasabot, wa gyud tay mahimo. Sus pastilan. So mag-amping ta sa sunod guys, na mag-amping gyud ta unsay atong mga words nga ipambutang kay dili ta kasayod nga ang Bisaya nga ato nga mangumusta ra ta or maayo to para sa ato, pag abot didto sa ilang translator or sa ilang kinsa nang tig butingting diha sa sulod sa kuan nila, dili na diay to maayo. So di na <laughs> Ginoo ko, ay di gyud ta basta-basta mag pataka ra diay og sulat jud.
So mao ra to guys, hinaot ko nga naa pod mo'y nakat-unan ani nga kuan post kay ako dako kay kog nakat-unan ani nga post. Diyos ko Lord, thank you Lord, gyud nibalik ra og ka-green tanan, Ginoo ko. Mao ra to guys. So di kita basta-basta magsulat bisan pag Bisaya kay pagbasa didto sa English or unsay translator nila diha, lahi gid ang meaning. So mao ra to guys, God bless. Hinaot ko nga naa moy nakat-unan ani nga post. God bless. Bye, amping.